Umakyat na sa 28 ang bilang ng mga biktima na tinamaan ng ligaw na bala sa buong bansa kasabay ng pagsalubong ng bansa sa pagpasok ng taong 2014. Ito ngayon ang iginiit ng Philippine National Police o PNP batay sa kanilang pinakahuling tala ngayong January 2. Sa kabuuang bilang ng mga tinamaan ng ligaw na bala, isa ang patay habang 27 naman ang mga sugatan. Hindi nakaligtas maging ang mga bata na matamaan ng mga ligaw na bala. Patay ang isang 3 buwang taong gulang na batang lalaki sa Ilocos Sur nang ito ay tamaan ng ligaw na bala habang ito'y mahimbing na natutulog. At isa namang 2 taong gulang na bata ang sugatan dahil sa ligaw na bala. 8 ang naitala mula sa Metro Manila, 5 sa Calabarzon, 4 sa Region 6, tag-iisa sa Regions 2, 5, 10, 11 at Cordillera, at 3 naman sa Region 12. Samantala, iginiit naman ng Palasyo ng Malacañang ang mahigpit na kampanya laban sa mga hindi lisensyadong baril. Ito ay sa pamamagitan ng pagsisiguro na ang bawat baril na hawak ng mga sibilyan ay nakapag-renew ng mga lisensya.
Kaya nga po tinututukan ng Philippine National Police itong regulation of firearms. No? Ilang beses na rin po binanggit ng Pangulo ito. Chine-check up mismo yung mga firearms holders, kung sila ba ay nakapag-renew na ng kanilang mga permit. At sinusuyod po ang lahat ng populasyon, no, na nakalistang merong armas.
Pabor naman ang palasyo sa pagpapatupad ng regulasyon sa paggamit ng mga baril.
Tanggap po natin yung panukala na kinakailangang higpitan ng pamahalaan yung pag-regulate sa paggamit ng mga armas.
Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa Newslight.